Barahin.
Barahin!
Yun, tinamaan na, mga padi. Masapin kita para di malanit sa kamot. Yun, good morning, mga padi, good morning, mga madi. <laughs> Panibagong araw, panibagong hanapbuhay naman kita, mga padi. Panibagong hanap naman kita sin pangbugas, pangsuda, yan panghatag dito sa mga padihon ta nan madihon na nagtarapo, nagdaranon man pag-alsa sa sakayan. Yan, mga padi, batog na an habagat. Medyo mabalod na an habagat. Mahangin. Sana diri magbasag an sound ta. Kay baka maapektuhan sa hangin. Pumiro tayo na batak, mga padi. Kada pumiro ta na batak, mga padi, ho. Sa pumiro ta na batak, mga padi, ho, may mga ihawon. Ito, saro, duwa, tulo, upat. Yan, may mga sulay bagyo. May dako-dako na butiti, oh, nakasulod, oh. Yun ang mga padi, ho. Dako-dako na pagkabutiti, mga padi, ho. Mayan mas napasakit san bubo trap ta. Maparakutkot sini an bubo trap ta. Matarumon sini an ngipon, mga padi, ho. Oh. <laughs> Bagan iraga sini an ngipon, mga padi. Oh, pero buhian ta ini kay kairuman. Mga padi, ho, ang kaurupod sa butiti, ho. May turos. Alatan. Pakol. Alatan pa, mga padi. Yan, sulay bagyo, yadi pirmi. May punong, mga padi, ho. Punong kasag. Yadi, mga padi, ho. Siram ihawon, mga padi, ho, punong. Yan. Kaya nato, mga padi, ipapaimod sa camera an mga dakop nato, ipapaimod nato an mga sulod, an nakukuha nato. Kaya nato pinapaimod kay an mga padihon ta na mga gusto man magbubo trap para may ideya na sinda kung mga nano nagsusulod. Yan, para makadanon man kita sa mga padihon nato na gusto man maghanapbuhay sin irog sini na bubo trap. Yan. Imudon lang niyo an mga video nato didto. Ikuan lang niyo sa mga dati ta na mga video, may mga kuan didto kung paano gumawa ng bubo trap. Yan, ha? Sa mga padihon ta na gusto man maghimo sin bubo trap. Sa YouTube pa lang, mga padi, may tutorial man ako dito sa YouTube. Padi Pards TV man gihapon, pwede niyo bisitahon sa YouTube ko, nan pa-follow man diretso. Yan, may tutorial ako dito kung paano gumawa ng bubo trap. Sa mga padihon ta na interesado maghimo sin bubo trap, may tutorial man po ako dito sa Padi Pards TV sa YouTube. Mga sulay bagyo, mga padi, oh.
Yadi pa. Karalo-halo, kasag, sulay bagyo, isda. Yun. Tapos na kita magsiraw, mga padi. An nasiraw ta 24 piraso lang na bubo trap. Kay nawaraan kita sin saro. Diri pa kita nakadagdag, pero may nahimo na kita dito. Yan. May nahimo na kita dito na pang-25. An dakop ta, mga padi, yadi, oh. Oh. Yan, mga panghatag ta sa mga padihon ta. Yan, yadi pa. Sigurado na an pangbugas ta, mga padi. <laughs> May pangsuda na an mga padihon ta dito. Mauli na kita. Oh, mga padi. Bebe, tamaan ka, bebe, tamaan na. Bebe, pag-imod, pag-imod, tamaan ka. Ah, barahin.
Barahin na niyo.
Ay, isurot ta sa irarom, isurot ta sa irarom, padi. Yan. Sige, isurot ta. Yan. Barahin.
Barahin.
Barahin, barahin na, barahin na.